Ang dalawang pambato ng Pilipinas sa Super Flyweight Division, Kevin J. K J Cataraja at Jayr Raquinel.
So every time you hit him, the midsection. Oh!
He was inactive because he was... Oh, look at that. Look at that shot.
Still fighting though.
Uh, medyo unang pahinga, ay, diyan ka nagkamali.
Wow. Oh! Big right. Oh!
Maglalaban ang dalawang world-rated fighters para sa O P B F Super Flyweight title ngayong November eleven sa Nagoya, Japan. Marami ang nanghihinayang kung bakit si Cataraja at Raquinel ang maglalaban. Silang dalawa lamang ang Pinoy na pasok sa top fifteen ranking ng iba't ibang boxing organizations sa Super Flyweight Division. Pwede naman daw silang itapat sa ibang mga pambato ng ibang bansa. Subalit pareho silang naghahanap ng opportunity sa world title fight at kailangan nilang umakyat ang kanilang ranking. Ang mananalo sa kanilang laban ay malaki ang tsansa na mas mapalapit na sa world title fight. Ang pambato ng Cebu na si K J Cataraja o ang pambato ng Negros na si Jayr Raquinel? Sino kaya ang mananaig sa kanilang bakbakan? Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel at click the bell for all notifications para updated kayo kapag may bago kaming videos. At please don't forget to follow our Facebook page, SportsTime Philippines. Ngayong November eleven ay gaganapin sa Japan ang unang pagdepensa ni K J Cataraja sa kanyang O P B F Super Flyweight title at makakalaban niya ang kapwa Pinoy na si Jayr The Dreamer Raquinel. So kung titingnan po natin ang kanilang mga boxing record, twenty-eight anyos na si Cataraja, samantalang twenty-six anyos naman si Raquinel. May undefeated record si Cataraja na sixteen wins with thirteen knockouts, samantalang si Raquinel ay may fifteen wins, two losses with twelve knockouts. Dito naman sa kanilang world ranking, si Cataraja ay W B A number six, W B O number eight, at I B F number twelve. Samantalang si Raquinel ay W B C number seven, W B O number twelve, at I B F number thirteen.
Ito pa lamang ang unang laban ni Cataraja sa labas ng ating bansa. Matagal nang nakita ng mga boxing fans ang potensyal ni Cataraja, ngunit medyo naantala ang pag-angat ng kanyang boxing career dahil sa pagsara ng Ala Boxing Gym sa Cebu, kung saan doon talaga nadiskubre ang kanyang talento. Sa ngayon ay nasa management ng G I P Sanman si Cataraja at hawak din siya ng Koki Kameda Promotions. Ito ang dahilan kung bakit sa Japan gaganapin ang kanilang laban ni Raquinel kahit silang dalawa ay parehong Pilipino. Samantalang si Jayr Raquinel ay medyo lamang sa experience sa mga laban doon sa ibang bansa. Tatlong beses nang nanalo si Raquinel doon sa Japan nung siya pa ang O P B F Flyweight Champion. Lumaban na rin si Raquinel sa China, United Arab Emirates, South Africa at Pakistan. At ang pinakamalaking panalo ni Raquinel ay naitala niya noong October twenty-three, two thousand twenty-two matapos niyang talunin via knockout ang W B C number eight at undefeated South African fighter na si Landi Ngxeke. So panoorin po natin mga idol ang highlights ng mga nakaraang laban ni K J Cataraja at ni Jayr Raquinel.
When he fought Rigondeaux. Oh, he got knocked out. Oh, Casimero got him.